Xerox copy.
Ano, ano? Ano?
Xerox copy. Screenshot. Uh, send to the audience. Ayaw mo, ayaw mo pumayag na kamukha mo si mama, kamukha mo lang talaga si mama.
Patingin, patingin.
Mas malaki lang ang panga mo.
Patingin, patingin, patingin. Patingin!
Oo. Sa video. Mm. Mas malaki lang ang panga mo.
Bwisit ka talaga.
Ang kamukha mo talaga si mama, ayaw mo lang pumayag.
Paano yung tawa mo kanina? Paano yung tawa mo kanina? Utas siya eh.
Ano nakita ko din eh? Si M J.
Ikaw nga kamukhang kamukha ng tatay, ayaw mo din pumayag.
Oh, eh, pogi kami eh. <laughs> Kailan ako hindi pumayag?
<laughs>
Uh, tatay ko yun eh. Ikaw nga. Eh, mama mo, ayaw mong tanggapin kamukha mo.
Hmm.